Hi guys! My name is Shanara and welcome to Rhisha Vlog. Guys, may kasama kaming dalawang bata dito and sila ay magpapatalinuhan challenge.
Lalaban sila guys and
Mm.
Ako si Trisha.
Ah.
Ako si Yaya.
So sila po yung dalawang maglalaban and parehas po silang, ano kayo, kinder, di ba? Parehas po silang kinder. So, abangan nyo na lang kung ano yung gagawin namin. English ng bola.
Ball.
Ball! English ng pusa.
Meow.
Ha?
Cat.
Oh, nauna siya.
Meow.
Yan. Anong English ng tubig?
Water.
Wow! Question. Anong English ng buhok?
Head.
Wow! Um, anong English ng ngipin?
Teeth.
Mm. What is the English of mata?
Eyes.
Good. Ay, six. Two, two and four points na sila, guys.
And four. Four.
Yan. For the eighth question, anong taga, ah, English ng ibon?
Bird.
Oh, sabay sila.
Sabay. Ang galing.
Five points. Si Ayesha. Um, For the ninth question, anong English ng pintuan?
Door.
Ah, um, Ayesha and pa ay, Trisha and five for Ayesha. Yan. Trisha ay five and si Ayesha ay six. So the winner is Ayesha.